At ito nga ho, yung usaping legal natin ngayong araw. At sinabi ho ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla na meron daw hong lumapit sa kanilang ahensya para ho mag-volunteer na maging state witness. Ito ho ay abogado ho nung isa daw sa mga pinakamalalaking flood control contractors na ibinunyag ho, no, ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong mga nakaraang linggo. At lumapit daw ito doon sa DOJ, Department of Justice ho, para ho isiwalat daw ang nalalaman nilang katiwalian dito sa mga flood control projects ng pamahalaan. Kaya naman sa ating tanong sa bayan ngayong Sabado, August 30, 2025, ano ang reaksyon mo sa nabunyag na korupsyon sa mga flood control projects ng gobyerno? Ito, ulitin lamang ho natin ha, ano ang reaksyon mo sa nabunyag na korupsyon sa mga flood control projects ng gobyerno? Mag-text ang inyong opinion sa 0917-626-1169, 0917-626-1169 o mag-comment sa ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. At ito, mainit ho ang issue na to, pinag-uusapan ho ng at least 2 linggo na ho, no? Yung mga flood control projects sa pamahalaan. Paano nga ba ito nagsimula? At syempre, no, tayo ho ay binagyo, no, noong mga nakaraang buwan. At nakita ho ng ating mga kababayan ho natin, no, na tila baga ay lalong bumabaha sa Pilipinas, hindi lamang ho sa Metro Manila kundi sa iba't ibang panig ng bansa, sa Luzon nga ho, lalo na ho sa Luzon, no, sa Visayas at Mindanao din. At ayun nga, dito na ho nagsimulang usisain na sinabi bilyon-bilyon ng mga flood control projects ng ating pamahalaan na pinupondohan taon-taon ho ng ating taong bayan. Pero bakit tila walang nangyayari? Patuloy pa rin tayong binabaha, no, habang lumilipas ho ang panahon. At syempre, ibinunyag ho ni Pangulong Marcos Jr. yung top 15 na mga contractors na bilyon-bilyon ang nakuhang flood control projects sa pamahalaan. At syempre, isa-isa ho niya yan, tiningnan ho niya yung mga ilan sa mga proyekto at doon ho nakita na either wala hong proyekto, talagang ghost project, o di kaya naman ay madali hong nasira itong mga flood control projects na bilyon-bilyon ang halaga.
At syempre ho, nagkaroon na rin ho ng Senate inquiry dyan, no? Sa pangunguna ni Senator Marcoleta. At ayan ho, nagbigay na rin ho ng privilege speech si Senator Ping Lacson ho tungkol dyan, ang pagbubunyag ho na yan. At syempre yung ating head ho, no, ng Mayors for Good Governance, si Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City. Ay, ayan ho. At matagal na ho niyang ini-expose itong katiwalian sa DPWH at dito nga ho sa mga kontraktor. At ayon nga ho doon sa mga impormasyon, doon sa mga privilege speech nila nitong mga senador ng mga nito ni Mayor Magalong ay sistematiko daw. Sistematiko yung corruption sa DPWH. At hindi lamang ito yung mga kontraktor. Ito din ho ay sa iba't ibang level nga ho. Mula doon sa kontraktor, doon sa mga opisyal ng DPWH, doon ho sa mga congressman na may mga proyekto dito sa mga flood control projects na ito, ay sinasabi nga daw ho na sistematiko yung naging korupsyon at katiwalian dito sa mga flood control projects. At ito nga lang, nakaraang linggo, sinibukan hong suhulan itong si Representative Leviste ng Batangas 1st District ng isang district engineer nga ho, no? Sinubukan ho siyang suhulan at para ho sa isang flood control project naman kung hindi tayo nagkakamali. At ayun nga ho, talagang maingay ho itong mga flood control projects dahil ho ay ito, simula naman ho ng tag-ulan dito sa ating bansa. Makikita naman ho natin na talaga namang ang baha ay patuloy pa rin tumataas sa ating bansa despite ho itong mga billion-billion na flood control projects na nakalagay ho dito sa ating General Appropriations Act. Kaya ang susunod hong hakbang ho dyan ay paano ho mapapanagot itong mga tiwaling opisyal ho na ito ng ating pamahalaan, pati ho yung mga kontraktor. Ay ayan ho, madami ho maaaring ikaso sa kanila. Una-una ho yung paglabag ho sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ayan ho, dahil ho ayan ay malinaw na korupsyon. At ito naman ho, maaari din ho malversation of public funds. Ayan ho, direct bribery. Ayan ho, para dun sa mga talagang nanunuhol. At ayun naman ho, may marami pa hong mga paglabag, no, at kasong kriminal na maaaring maisampa dito sa ating mga kontraktor ho na ito. At talaga naman ito naisawalat ho noon sa isang programa nga ho, no, na halos 40%, 40 to 60% ang napupunta sa kurakot doon ho sa budget ng isang flood control project, 40 to 60% ho ang napupunta sa kurakot at 30% o 20 to 30% lamang yung talagang nalalaan doon sa mismong proyekto. Kaya ho, yung may mga nakita kayong proyekto doon sa TV na wala palang bakal yung loob, ay wala ho, kulang pala sa semento, etc. Ayan ho yung malungkot na estado ng ating mga flood control projects.
Ayan ho, ha, abangan ho natin yan sa mga susunod na araw, yung mga susunod na pagdinig ho ng Senado nga ho, no, dito sa mga flood control projects at kung sino ho ang dapat managot, no? Ito ba ay yung mga contractor lamang, kabilang na rin ho yung mga kasabwat ho nila na congressman at yung mga opisyal ho, yung mga empleyado ng DPWH, kung meron mang hong sangkot ho sa kanila. At syempre, ito nakakagalit ho talaga ito para sa ating mga ordinaryong mamamayan na yun nga ho, ito mga nakita nyo rin ho sa social media ay kinakancel ho, no? Kinakancel o pinapahiya itong mga konektado, yung mga anak ho ng mga contractor o di kaya yung mga contractor mismo dahil nga ho dito sa kanilang pagdi-display ho ng kanilang mga ari-arian na yun nga ho, di umano ay galing naman ho sa nakaw na nakaw ho, no, sa kaban ng bayan. At syempre, hindi ho natin maiwasan talaga na magalit. At yun nga, masasabi natin talagang mga kapal ang mukha nitong mga tao hong ito. Ha? Na-imagine nyo ho, ang kinikita ho nila ay galing ho sa kaban ng bayan, no? Sa pangungurakot. At yun nga ho, yung mga anak ho nila o mismong sila ay talaga namang nagdi-display nga ho ng kanilang mga yaman sa social media. Ay yan nga ho, talagang at pina-follow ho sila ng ating mga kababayan at natutuwa ho sa kanila. At ayan ho, sana ho ay gumising naman na ho tayo, no? Gumising na ho ang mga Pilipino para ho makita nyo naman kung sino dapat yung inyong dapat hangaan. Dapat ho bang hangaan itong mga pamilya ng mga kontraktor na tiwali, 'di ba? O yung mga ordinaryong mamamayan lamang na talaga ng mga nagbabanat ho ng buto, yung mga taxpayer ho natin na nagbabanat ng buto at lumalaban ho ng patas para ho makapagbayad ho ng kanilang tamang buwis ay ito ay kukuhanin lamang nito mga iilang tao na talagang sakim ho at ganid ho sa pera. Ayan ho, marami pa ho tayo nga aabangan tungkol sa issue ho yan. Ha? Hindi ho natatapos ho dito yung pagtalakay natin sa mga flood control projects. Tingnan ho natin yung mga magiging deliberasyon ho at mga mabubunyag pa dito sa Blue Ribbon Committee sa Senado ho, no, tungkol dito sa mga flood control projects. At ultimately ho, sana ho ay may mapanagot, may masampulan ho dito sa mga korupsyon dito sa flood control projects ng pamahalaan. At ito, hindi naman ho ito bago, hindi lamang ho ngayong taon ho na ito, ha. Matagal na ho itong nangyayari. At ito ay naibunyag lamang dahil nga ho talagang todo na ho yung pagbaha dito sa ating bansa. Ay sana ho may mapanagot. Yan ho ang titingnan natin. Dapat ho may mapanagot, may mapakulong na kabilang nga ho dito sa mga tiwali, dito sa mga flood control projects ng pamahalaan.